Magandang umaga mga mare. Ito nga't magigisa ako ng uh, bawang, sibuyas at luya. Pinagsabay ko na yan sa uh, mga mare gawa ng mabilis lang naman natin ang paggisa at ang lulutuin ko ngayon ay tahong na may pechay. Ayan na nga't nilagay ko na ang tahong. Konti lang yan mga mare dahil ako lang naman ang kakain yan. At ito ay uh, binili ko lang dyan sa labasan. Nilagyan ko na rin ng panimpla, asin at syempre paminta. Ginisa ko lang siya ng panandalian at ilalagay na natin dyan ang tangkay ng pechay. Nakabukod talaga yan mare ang tangkay ng pechay kasi medyo matagal-tagal yan lutuin. Pero uh, igigisa natin yan panandalian at dahil yan ay galing sa aming hydroponic, syempre yan ay fresh na fresh at saglit lang din yan maluluto. Hindi kagaya ng nabibili natin dyan, uh, medyo matagal siyang lutuin. Ang laki ng diferensya at nilagyan ko na rin ng oyster sauce syempre mga mare, pandagdag lasa din yan. At after kong ilagay ang oyster sauce, syempre nilagay ko na ang dahon ng malung, uh, malunggay tuloy, ng dahon ng pechay. Nakita nyo naman mga mare, green na green ang kanyang dahon, o diba, halatang fresh na fresh talaga. At konting gisa ko na nga lang yan mare at pakukulaan natin na ng ilang minuto hanggang sa bumuka na yung tahong. Eto na nga't mare, tatakpan ko na, o diba, ang laki pa ng takip ko, malaki pa sa kawali. Echos. O ayan na nga mare at pana-, saglit ko lang pinakuluan. Ito na nga ang tahong with pechay. O charan, ayan na ang aking ulam for lunch. God bless!